Ano nga ba ang tawag sa babae at lalaki na nagsasama na hindi naman kasal? Paano hahatiin ang kanilang mga ari-arian kung sakasakaling sila ay maghiwalay? Yun po ang pag-aaralan natin sa video na ito. Magandang araw po muli mga kaguro, kaibigan at kaempleyado. Ito po ulit ang inyong lingkod, si Attorney Resty Tuballas Adarayan, na palaging nagpapaalala sa inyo that ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Kaya palagi kayong tumutok sa ating YouTube channel para marami kayong makuhang kaalaman. Come on! Mga kaibigan, kung bago ka pa lang sa panonood sa ating YouTube, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at mag-like. Kaibigan, utang na loob po namin sa inyo ang palagi niyong panonood at pagtutok sa aming YouTube channel. Kung mayroon kang katanungan mga kaibigan, bisitahin mo kami sa aming Facebook page at Attorney Resty Tuballas Adarayan at pwede mo rin kaming sundan sa aming Twitter at Attorney Resty T. Adarayan. Mga kaibigan, do not forget to hit the notification bell para palagi kang updated sa ating mga bagong videos. Mga kaibigan, huwag niyo rin kalimutan na i-share at i-like ang ating mga videos para ito sa ating maraming kaibigan at kababayan na gusto rin mapalawak ang kanilang kaalaman tungkol sa batas.
Ang ganda ng Rolex mo, pre. Ah, ito ba? Napanalunan ko to sa karera kanina. Saan? Sa Recto. Ilan kayo tumakbo? Tatlo. Pulis, may-ari, at ako.
Ano nga ba ang tawag sa babae o lalaki na nagsasama na hindi naman kasal? Ang tawag po sa kanila is common law spouses. Ano din tayong tinatawag na common law spouses without impediment and with impediment? Ano tinatawag na common law spouses without impediment? This is when a man or woman who are capacitated to marry each other live exclusively as husband wife without the benefit of marriage. So mga kaibigan, ang common law spouses without legal impediment, yung babae at lalaki na nagsasama na wala namang makakahadlang sa kanila para sila ay ikasal. Halimbawa, si lalaki ay walang naunang kasal at si babae din ay walang naunang kasal. Silang dalawa ay binata at dalaga at maaari silang ikasal. Tinatawag na common law spouses with impediment. Ito po yung dalawang nagsasama na ang babae o lalaki ay may naunang pangkasal o tagal na silang hiwalay ng kanilang naunang kinakasama pero sila ay kasal. So hindi pa sila maaring maikasal sa iba. And it is considered as void marriage kasi sa mata ng batas, Kapag ang dalawang mag-asawa, kahit nahiwalay na sila, pero sa papel sila ay mag-asawa pa rin, sila po ay hindi pa maaring ikasal sa iba o hindi pa sila maaring mag-asawa. Kailangan muna nilang pumunta sa korte at mag-file ng petition for declaration of nullity of marriage or petition for annulment. Ngunit kung hindi pa po nagkaroon ng desisyon ang korte o wala pa silang decree of annulment o hindi pa dinideclare na ang kanilang marriage is null and void, hindi pa sila maaring ikasal. Ito yung tinatawag na presumption sa ating batas. Ang sabi ng ating batas, in absence of proof to the contrary, the properties acquired when they live together as husband or wife, the properties acquired while they live together shall be presumed to have been obtained by their joint effort, work, or industry and shall be owned by them in equal share. So ang sabihin po niyan, kapag ang lalaki o babae ay nagsasama na hindi naman sila kasal, yung kanilang property, yung kanilang ari-arian na naipundar ay sinasabi ng batas na yun ay galing sa kanilang work, industry, and their joint effort. Kaya ang naggagovern ng kanilang property relations ay co-ownership. Ibig sabihin, yung lahat ng kanilang property or ari-arian na mayroon sila, sakaling sila ay maghihiwalay, hahatiin yan in equal shares. Halimbawa naman, sabihin ng lalaki, aba, hindi tayo maaring mag-equal shares dahil ako lang ang nagtatrabaho habang ikaw ay nasa bahay. Sabi ng batas, a party who did not participate in the acquisition by the other part shall be deemed to have contributed jointly in the acquisition thereof. Former's effort consisted in the care and maintenance of the family and the household. So kahit na sinasabi ng lalaki na hindi, ako lang ang nagtatrabaho, dapat yung mga ari-arian ay sa akin lang mapupunta. Wala ka namang ginawa, nasa bahay ka lang. Ang sabi ng ating batas, kahit na wala kang trabaho, you have presumed to have jointly contributed your effort, work, and industry to the maintenance and care of the family and the household. So hindi maaring sabihin ng lalaki na siya lang ang nagtatrabaho unless there is a proof to the contrary. Pero ipapakita na ebidensya yung lalaki na talagang ganun nga na siya lang ang nagtatrabaho at lahat ng income, lahat ng property, lahat ng ari-arian na kanilang naipundar ay galing lang sa kanyang sweldo o galing lang sa kanyang kita at wala namang ginawa si babae, aba, eh, maaring lahat ay mapunta sa kanya. Pero kung hindi siya makapagpapakita ng mga ebidensya, paghahatian nila yan in equal shares. Kung ibenta ang inyong ari-arian na mag-asawa, kahit hindi kayo kasal, na hindi ka humihingi ng consent mula sa iyong asawa. Unang batas, neither a party can encumber or dispose inter vivos his or her share of the property acquired during the cohabitations and owned in common without the consent of the other until after the termination of their cohabitation.
So hindi po maaring ibenta, hindi po maaring i-donate ang property na naipundar ninyong mag-asawa kahit na hindi pa kayo kasal kung walang consent o hindi nalalaman ng iyong kinakasama. Maliban na lamang kung na-terminate na ang inyong cohabitation at hindi na kayo nagsasama. O naman yung babae o lalaki ay nagsasama at mayroong legal impediment, ibig sabihin mayroong makakahadlang sa kanilang dalawa para sila ay ikasal. Paano ngayon ang hatian ng kanilang ari-arian kung sakasakaling sila ay maghiwalay? Ang sabi ng ating batas, in case of cohabitation of common law spouses who suffer impediment to marriage, only properties acquired by both parties through their actual contribution of money, property, or industry shall be owned by them in common proportion to their respective contribution. So kung kayong dalawa ay nagsasama na mayroon pang makakahadlang sa inyo, si lalaki ay may kasal, babae din ay kasal pa sa iba. Ano lang ang naipundar na property o ari-arian through your joint contribution of effort, industry, or work, yun lang ang maiko-consider na property at yun ang paghahatian ninyong dalawa. Now, in the absence of proof to the contrary of the contribution and corresponding shares, corresponding shares are presumed to be equal. The same rule and presumption shall apply to joint deposit of money and evidence of credit. Mga kaibigan, halimbawa, si lalaki po ay may trabaho, si babae naman ay wala. So maaring sabihin ng lalaki, ito yung aking dinala ng mga ari-arian nang kami ay nagsama na hindi naman ka- kami kasal. Kaya dapat ito ay bawiin ko. Sa ganitong halaga, ganito dapat ang aking share. Pero sinabi naman ng babae, hindi, wala kang ebidensya na sa'yo lang yan ang galing. Dahil mayroon din akong contribution sa ating mga naipundar na ari-arian. So ang sinasabi ng batas, in the absence to the proof of the contrary, the property will be divided equally between the two of them. Babae o lalaki ay kasal sa iba, yung kanyang share of the property doon sa pagsasama nila na hindi naman sila kasal ay mapupunta sa community absolute property sa ari-arian ng valid marriage. So ibig sabihin, mapupunta ang lahat ng ari-arian ng lalaki, halimbawa siya po ay kasal sa isang babae, doon yan mapupunta yung lahat ng share ng kanyang ari-arian. Halimbawa din naman si babae, kasal siya sa iba, pundar na ari-arian, nang sila ay may magsama, share ay mapupunta doon sa absolute community property ng valid marriage. Yan po mga kaguro, kaibigan at kaempleyado, inaasahan ko po na nakapagbigay po ako sa inyo ng kahit na kunting kaalaman. Maraming salamat po. I love you all.